Titikman natin itong kangkong chips. Ayan, actually nabuksan ko na siya. At, wow! Tingnan nyo guys, oh. Dahon talaga ng kangkong. Tikman natin. Ayan. Ayan. Ang daming dahon ng kangkong. See? Dahon talaga siya, guys. Dahon na malalaki. Promise, dahon talaga siya ng kangkong. Ayan. Ang galing. Ayan. Another dahon. Another dahon ulit. Ayan. Pero ito yung pinakamalaki. Ito yung super laki na dahon ng kangkong. Oops, putulin natin. Wow! Sarap.